Ngayon ho ay magluluto tayo ng kakaibang ingredients sa ating ampalaya. Kadalasan kasi kapag ampalaya ay hinahalo natin sa pinakbit or kaya uh, ampalaya with eggs or kaya ampalaya with uh, tomato sardines. Ito naman ay kahawig siya sa sardines kasi nilagay naman siya sa lata. Pero ang laman niyan ay um, fried mackerel fillet with olive oil and black beans. So ito na yung laman ng dalawang lata na binili ko na fried mackerel fish fillet with uh, olive oil and tsaka black beans. Nakikita nyo andyan yung black beans at tsaka yung isda natin ay nakababad sa olive oil. Nag-mince din tayo ng garlic para sa pag-fry mamaya bago ilagay yung ating uh, ampalaya. So after two years ng babad ng asin sa ating ampalaya, hugasan muna natin para matanggal yung pait tulad na at alat kasi binabad natin siya ng asin. So ayan, uh, sineparate ko na yung olive oil niya tsaka yung black beans, tapos iniwan ko na lang yung talagang buong uh, mga isda na lang na ano kasi imi-mince din natin yan. Medyo malaki kasi ang hiwa niya. Tara at umpisahan na natin magluto. So unahin muna natin yung garlic sa pag-fry. Tapos kapag uh, brownish na siya, ilalagay na natin yung ating ampalaya. Dito ho, habang palalambutin natin yung ampalaya, ilalagay na natin yung olive oil tsaka yung black beans para siya na yung medyo parang magbigay ng tubig sa ampalaya. So itong ating uh, fried mackerel, nilagay ko na sa plato para medyo imi-mince ko siya konti kasi masyadong malaki lang yung hiwa niya. At ito na yung looks ng ating ampalaya with fried mackerel uh, fillet with olive oil and black beans. So medyo black na tingnan ng ating ampalaya dahil sa black beans na ating hinalo. Ayan, super init, init, init at masarap. Salamat! Ano pang hinihintay nyo? Kumuha na rin kayo ng bahaw dyan at sabayan nyo akong kumain sa ating masarap na ulam.